Ito ang kwento na matagal nang nililihim ng mga taga-baryo sa San Miguel. Sa pagitan ng dalawang burol na bihirang mapuntahan ng mga dayo. Ako si Ramon de Vera, isang mamamahayag na ipinadala rito noong nineteen seventy-eight para imbestigahan ang sunod-sunod na pagkawala ng mga magsasaka. Isa sa kanila si Jericho, kilala noon bilang pinakamasisipag na magsasaka sa lugar at ang pinakahuling taong nakita bago nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa ilalim ng punong balete. Noong una, akala ko simpleng alamat lang to. Pero habang tumatagal ako rito, mas naririnig ko ang mga bulong na hindi mo maririnig sa syudad. Mga tinig na parang nanggagaling sa mismong lupa. Ang San Miguel ay isang baryong halos nakalimutan ng panahon. Walang kuryente sa karamihan ng bahay at tanging ilaw lampara at kasera lang ang tanglaw tuwing gabi. Ang mga tao ay sanay sa katahimikan, yung uri ng katahimikan na kapag humampas ang hangin, marinig mo pati ang paggalaw ng dahon sa malayong palayan. Doon ko unang narinig ang pangalan ni Jericho San Mateo. Ayon sa mga kapitbahay, siya raw ang may pinakamalawak na sakahan sa paanan ng burol. Tahimik, mabait at masipag. Ngunit noong taon ding iyon, nagbago siya. Parang may gustong habulin. Parang hindi na sapat sa kanya ang dami ng tanim at ani. May mga nagsabing nagbalak daw siyang palawakin pa ang lupain niya. Kahit lampas na iyon sa hangganan ng lupaing bawal pakialaman, ang tinatawag nilang burol ng alitaptap. Ayon sa mga nakakita, isang umaga, maagang umakyat si Jericho sa burol, bitbit ang palakol. Tahimik daw ang paligid, maliban sa ugong ng hangin na dumadaan sa pagitan ng mga punong matatayog. Tatlong puno ang pinabaksak niya bago magtanghali. Tuwing babagsak ang isang puno, may kasunod daw na kakaibang ugong, parang daing ng hangin o buntong hininga ng lupa.
Nang bumalik siya sa kanyang bahay, huminto muna siya sa ilalim ng malaking balete sa tapat ng kanyang bakuran para umihi. Walang kakaiba noon, pero ayon sa matanda kong kausap, doon nagsimula ang sumpa dahil ayon sa matatanda, ang balete ay tahanan, hindi latian. At kapag nilapastangan mo ito, babawiin ka ng mga espiritu. Kinagabihan, habang mahimbing daw na natutulog si Jericho, nagising siya sa tunog ng mga yabag sa labas. Malinaw, mabigat, parang paa ng taong hindi nagmamadali. Sumilip siya sa bintana, pero wala siyang nakita. Nang bumalik siya sa higaan, narinig na naman niya. Ngunit ngayon ay mas malapit. Hanggang sa parang nasa ilalim na ng kanyang bintana ang tunog. Kinabukasan, habang nagwawalis siya sa bakuran, dumating ang matalik niyang kaibigang si Rodel. "Pare," sabi ni Rodel, "narinig mo ba yung mga yabag kagabi?" Nagulat si Jericho, pero hindi na siya sumagot. "Pareho tayo," sabi ni Rodel. "Sabi ng mga matatanda, galing daw yung sa ilalim ng balete mo. Huwag mong pabayaan yan." Ngumiti lang si Jericho, pero halatang hindi na siya mapakali. Kinagabihan ulit, nagising si Jericho sa amoy ng tabako. Makapal ang usok. Parang sinusunog ang paligid. Di niya alam kung saan galing. Bumangon siya para silipin, pero bago pa man siya makatayo, biglang naglaho ang amoy. Walang usok, walang apoy, wala rin siyang makita sa labas. Maliban sa anino ng malaking puno ng balete, gumagalaw sa ilalim ng buwan. Ayon sa kapitbahay na kausap ko, nagsimula nang magbago si Jericho matapos ang gabing iyon. Tahimik siya, laging tulala. At kung minsan, nakatitig lang sa puno na parang may kausap. Kinabukasan madaling araw, kumatok si Rodel sa bahay ni Jericho. Umiiyak siya. Patay lahat ng kanyang mga pansabong manok.
Sabi niya, kagabi raw, nakasinghot siya ng amoy ng tabako. Tapos, nagsimula nang mamatay ang mga alaga niya isa-isa. Sa sobrang galit, sinabi ni Rodel, "Pare, puputulin ko na yung balete sa bakuran mo. Yan ang may sala rito." Hindi na tumutol si Jericho. "Kung yan ang gusto mo," sabi niya. "Sabay tayo mamaya." Bandang hapon, bitbit ni Jericho ang kanyang palakol. Lumabas siya ng bahay, pero wala pa si Rodel. Naisip niyang unahan na ito. Tinamaan ng araw ang balat ng punong balete. Malaki, matanda, parang halimaw sa anyo. Sa unang hampas ng palakol, kumalabog ang lupa. Sa pangalawa, narinig niya ang parang daing ng hangin. Sa pangatlo, tila may bumubulong sa kanyang tenga. "Bakit mo sinisira ang tahanan ko?" Napaatras si Jericho. Inisip niyang guni-guni lang yon. Pero nang tumama ulit ang palakol, biglang tumigil ang mga ibon sa paligid. Tahimik. Tahimik na parang pinatay ang mga tunog ng mundo. Nang sumapit ang dilim, nagpasya si Jericho na huminto. Nagsindi siya ng tabako, naupo at tumingin sa itaas. Nang biglang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, mula sa pagitan ng mga dahon, may bumabang anyo. Isang diwata. Ang buhok niya ay mahaba at maitim. Ang balat parang usok at ang mga mata nagliliyab sa galit. "Nilastangan mo ang lupaing ito," wika nito. "Ngayon, kakasihan mo ang tagapagtanggol ng kagubatan." Umihip ang hangin. Dumilim ang paligid. Isang napakakapal na usok ang bumalot sa kanya. Narinig pa raw ng isang residente ang mahinang sigaw. Pero mabilis itong nilamon ng dilim. Wala nang nakakita kay Jericho mula noon. Dumating si Rodel mga ilang minuto matapos iyon. Tahimik ang paligid. Walang ibon, walang kuliglig, walang kahit ano.
Tinawag niya si Jericho. "Pare, nasan ka?" Walang sumasagot. Sa tabi ng puno, nakita niya ang palakol ni Jericho. Mainit pa ang bakal, pero wala ang may-ari. Habang kinukuha niya iyon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. May bigat na presensyang parang nakatingin sa kanya. Mula sa likod ng makapal na usok, unti-unting lumitaw ang mga naglalagablab na mata. Doon niya nakita ang isang dambuhalang nilalang nakaupo sa sanga ng puno. Humihithit ng tabako. Isang kapre. Ang balat nito ay parang sinunog na kahoy at ang bawat hithit ay naglalabas ng amoy na kahawig ng tabako ni Jericho. Hindi makagalaw si Rodel. Gusto niyang tumakbo, pero nanigas ang katawan niya sa takot. Hanggang sa biglang gumalaw ang lupa. Sumibol mula rito ang mga ugat ng balete. Isa-isa gumapang ang mga iyon papunta sa kanyang mga paa. Hinila siya pababa. Mahigpit. Parang may sariling buhay. "Patawad!" Yun lang ang nasabi ni Rodel bago siya tuluyang lamunin ng lupa. At sa huling sandali, nakita raw ng isang batang higanteng nilalang nakatingin sa buwan. Habang unti-unting nilalamon ng usok ang paligid. Tatlong araw ang lumipas bago may nagpunta sa burol. Natagpuan nila ang dalawang palakol, nakabaon sa lupa sa tabi ng balete. Wala ang mga katawan ni Jericho at Rodel. May bakas ng abo at isang amoy tabako na hindi nawala kahit ilang linggo na ang lumipas. Nang dumating ako sa baryo, halos ayaw na ng mga tao magsalita tungkol dito. Sabi ng matatanda, may mga gabi pa rin daw na nakikita ang usok na umaangat mula sa burol. Sa gitna ng usok, may anino ng lalaking humihithit ng tabako. Isang matanda ang nakausap ko, si Lola Melda, ochenta y tres anyos. Sabi niya, ang balete raw ay hindi basta puno. Ito raw ay bantay ng lupa. At kung patayin mo ang bantay, babalik siya sa iba't ibang anyo. Minsan bilang usok, minsan bilang amoy, minsan bilang anino.
Ang kapre, sabi niya, hindi umaalis hanggat may hangin sa lupaing iyon. Bantay siya, hindi halimaw. Bago ako umalis ng baryo, dumaan ako sa burol. Tahimik pa rin. Naroon pa rin ang punong balete. Buo. Parang hindi man lang naputol. At sa paanan nito ay maliit na tumpok ng lupa na tila bagong hukay. Kinagabihan, sa aking tinutuluyang bahay, narinig ko ang mahinang katok sa bintana. Pagbukas ko, may amoy ng tabako. Tumingin ako sa malayo, doon sa direksyon ng burol. May usok. Nasa gitna ng usok, dalawang anyo ng lalaki ang nakatayo. Isang may hawak na palakol at isang tila humihithit ng tabako. Nang kumurap ako, nawala sila. Ngunit naiwan sa hangin ang isang tinig. Mabigat, malalim. Parang bulong ng lupa. Ang bawat punong pinutol ay may kapalit. At kapag ginising mo sila, ikaw na ang hindi gigising. Pagbalik ko sa Maynila, sinulat ko ang ulat ko tungkol sa kaso ni Jericho at Rodel. Ngunit ilang araw matapos kong isumite, nawala ang mga larawan at tape recordings ng aking investigasyon. Walang bakas na naiwan, parang binura ng hangin. Hanggang ngayon, tuwing isusulat ko ang pangalang Jericho San Mateo, mapapansin kong mabigat ang amoy ng tabako sa paligid. At sa bawat pagbugso ng hangin, naririnig kong parang may tinig na bumubulong. Hindi ako umaalis sa lupa ko. To this day, the people of San Miguel never cut trees near that hill again. At tuwing lumalakas ang hangin mula sa silangan, sinasabi nilang nakikita pa rin ang anino ng lalaking humihithit ng tabako sa ilalim ng punong balete.
Ito ay isang kwento na hanggang ngayon ay ayaw kong balikan. Pero sa bawat hampas ng hangin mula sa paanan ng kanlaon, sa bawat tahol ng aso tuwing gabi, paulit-ulit kong naririnig sa isip ko mga sigaw noon. Mga sigaw ng takot, ng hayop, ng tao, at ng isang nilalang na hindi ko maipaliwanag kung saan nagmula. Ako si Rogelio Ramos, pero mas kilala ako noon bilang Ka Elio, isa sa mga barangay tanod ng La Castellana noong huling bahagi ng dekada setenta. Panahon iyon ng katahimikan sa aming baryo. Mga tao ay mababait, mga gabi ay tahimik. At ang tanging problema lang namin ay kung paano mapapanatiling ligtas ang mga taniman at mga alagang hayop mula sa mga magnanakaw. Hanggang isang gabi, may nagsimulang magbago. Mula sa katahimikan, unti-unti naming naramdaman na parang may nakatingin mula sa kadiliman ng bundok. May amoy na kakaiba tuwing gabi. May basang lupa at mabahong balahibo. Akala namin, aso o unggoy lang, pero mali kami. Nagsimula ang lahat nang may mga baboy na biglang nawawala sa mga kubol sa likod ng mga bahay. Kinabukasan, makikita na lang sa sapa ang mga laman loob nito. Parang sinira ng malaking hayop, pero malinis ang hiwa. Hindi kagaya ng gawa ng tao o ang karaniwang mabangis na hayop. May mga marka sa lupa, malalalim na yapak na para sa paa ng unggoy. Pero sobrang laki. Halos kasing laki ng plato. At kung minsan, sa putik ng pilapil, may mga bakal na kuko na tila bumaon ng malalim. Halos tatlong pulgada ang lalim. Bilang tanod, ako ang unang pinapunta. Bilang tanod, ako ang unang pinapunta ng kapitan para silipin ang mga iyon. Sa bawat sulok ng baryo, napapansin ko na mas tahimik na ang mga gabi.
Walang palaka, walang kuliglig. Kahit mga aso hindi na tumatahol. Parang natatakot din sila. At sa mga gabing iyon, habang nagroronda ako, minsan ay naririnig ko ang mahihinang yabag mula sa gubat. Mabagal, mabigat, at may tunog ng hinga na parang may sipon. Nang kumalat ang balita, nagsimula nang matakot ang mga tao. May mga bata nang hindi pinapalabas sa gabi, at ang mga magsasaka ay umiiwas na umakyat sa gilid ng bundok kapag palubog na ang araw. Ang mga balita sa radyo, puro usapan tungkol sa Amomongo, isang nilalang na sinasabing nakatira sa kagubatan ng Kanlaon. Sabi ng matatanda, ito raw ay malaking unggoy, kasing taas ng tao. May mahahabang kuko at matatalim na ngipin. Kumakain ng hilaw na laman at iniiwasan ang liwanag. Para sa amin, hindi iyon alamat. Isa kaming baryo na nasaksihan mismo kung paano ito umatake. Sa ikatlong linggo ng mga insidente, isang mag-asawang magsasaka ang hindi nakabalik mula sa kanilang sakahan sa dulo ng sapa. Ang natagpuan lang namin ay ang kalabaw na kanilang dala. Wala ng ulo at ang laman ng tiyan ay nagkalat sa damuhan. Ang mga bakas sa paligid, pareho pa rin. Malalaking yapak at parang unggoy pero sobrang bigat. At sa lupa, may mga marka ng kamay na parang sinubukang hatakin ng hayop papunta sa kakahuyan. Mula noon, nagdesisyon kami ng kapitan na magbantay magdamag sa gilid ng baryo. May mga sulo at itak. Pero kahit anong lakas ng loob namin, tuwing sumasapit ang hating gabi, parang may malamig na presensya nakamasid sa amin. Hindi namin alam kung saan magtatago, pero sigurado kaming nandoon siya. Nakikinig, nagmamasid, naghihintay. Dumating ang ulan sa kalagitnaan ng buwan ng Hunyo. Mabigat ang panahon, makapal ang ulap, at tuwing gabi, bumubuhos ang ulan na parang hindi natutigil. Sa mga ganitong gabi, mas lalong nagiging aktibo ang nilalang na iyon. Naririnig namin mula sa kabilang bahagi ng baryo pag-ungol nito. Mababa, paos, at may halong galit.
Minsan ay parang sigaw ng taong nasasaktan. Minsan naman ay parang halakhak ng unggoy na lasing sa dugo. Noong gabi ng ika dalawamput tatlo ng Hunyo, habang umiikot ako sa mga pilapil, nakakita ako ng kakaibang bagay. Sa ilalim ng punong saging, may malaking anino na nakayuko. Kumikilos ng mabagal. Nang ilawan ko gamit ang gasera, nakita ko may balat na kulay abo at makapal na balahibo sa likod. Mabilis itong tumakbo papasok sa kakahuyan. Pero sa loob ng isang segundo, nakita kong parang may nabali sa katawan ng hayop at sumunod ang amoy ng dugo at bulok na karne. Hindi ko hinabol. Hindi ko na rin kayang huminga ng maayos noon. Dahil sa sandaling iyon, naramdaman ko sa ilong ko ang isang halimuyak na hindi ko malilimutan. Amoy ng basang hayop at dugo ng tao. Kinabukasan, nakita namin sa gilid ng sapa ang isang bangkay ng tao. Nakatihaya, walang laman ang tiyan, at nakanganga ang mukha na parang sumisigaw pa rin kahit patay na. Hindi namin kilala kung sino, pero may nagsabi na baka iyon ang isa sa mga mag-aahente ng pataba na huling nakita sa baryo tatlong araw bago iyon. Habang lumilipas ang mga linggo, mas lalo kong naramdaman na hindi lang ito basta hayop. Tuwing lumalapit ako sa paanan ng bundok, pakiramdam ko ay parang sinusundan ako ng mga matang hindi ko makita. Sa bawat ikatlong gabi, may mga bagong bakas na lumalabas. Hindi lang isa, kundi dalawa, tatlong pares ng yapak. Parang hindi na iisang nilalang ang gumagalaw sa paligid. May isang umaga, nakita ko sa gilid ng sapa ang mga buto ng kalabaw na nilinis ng parang may gumamit ng matalim na kutsilyo. Pero walang tao sa paligid. Sa mga sanga ng puno, may mga balahibo na kulay abot itim. At sa mga dahon, may mga patak ng dugo na parang sariwa pa. Ang mga ibon sa itaas, tahimik. Ang hangin mismo ay parang mabigat.
At sa pinakadulo ng gubat, sa isang malaking batong may ukit na parang lumang simbolo, nakita ko ang isang bagay na hindi ko makalimutan. Isang balat ng tao. Buo. Parang hinubaran ng walang dugo. Nakasabit sa sanga, tuyo na. At may amoy na parang pinaghalong lupa at bangkay. Hindi ko na ipinaalam sa kapitan yon. May mga bagay na mas mabuting itago na lang kaysa pag-usapan. Noong huling gabi ng aking pagbabantay, bandang alas dos ng madaling araw, nakaupo ako sa harap ng aming kubo. May gasera nakasindi sa lamesa. Tahimik ang paligid. Walang kuliglig. Walang hangin. At sa loob ng katahimikan, bigla ko narinig ang mabagal na paglalakad sa labas ng bakuran. Tatlong yapak. Bigat. Malalim. Pagkatapos ng tunog ng paghinga, dahan-dahan kong inilawan ang labas. Wala akong nakita. Pero ramdam ko may nakatayo roon. Ang mga aso nagsimulang umatungal. Hindi tumatahol. Umaatungal. Parang may kinatatakutan. At nang bumuba ang ilaw ng gasera sa gilid ng dilim, dalawang mata ang sumilay. Kulay pula. Kumikislap sa ilalim ng ulan. Walang tunog. Walang galaw. Hanggang sa biglang tumalon ito papalayo. At sa sandaling iyon, tumigil ang ulan. Tahimik ulit. Parang walang nangyari. Kinabukasan, wala nang nakita ang mga tao. Pero sa paligid ng bahay ko, may naiwan na mga yapak sa putik. Paikot. Parang may umiikot sa akin buong gabi. At sa pinto, nakapako ang isang malaking kuko. Mahaba, itim at amoy dugo. Lumipas ang mga taon. Marami ng bagong bahay, mga kalsadang semento, mga ilaw na hindi na namamatay sa gabi.
Pero sa tuwing dumadalaw ako sa lumang baryo, lalo na tuwing umuulan, naririnig ko pa rin ang tunog ng mga sanga sa gubat at ang mga hinga ng hangin na parang may sinasabi. Marami ng bagong tanod. Marami nang hindi naniniwala. Pero kapag gabi na at tumatahimik na ang lahat, minsan ay naaamoy ko pa rin ang lumang halimuyak ng basang balahibo at dugo galing sa paanan ng bundok. At tuwing titingin ako sa dilim ng kagubatan ng Kanlaon, parang may dalawang matang nakatingin pabalik sa akin. Tahimik, naghihintay. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung ano talaga ang Amomongo. Pero kung minsan, sa hating gabi ng Hunyo, may naririnig pa ring mabagal na yabag sa gilid ng La Castellana. At ang mga aso, tahimik na lang. Parang alam nila, hindi tao ang dumadaan.